Ito, karaoke. Ang problema nito, uh, nawalan siya ng power. Uh, saksak natin. Tingnan on volume niya. Ayan. Ayan, wala pa rin. Walang ano siya, wala siyang response na ilaw. Bale nandito yung power supply niya. Ang ito yung ano, yung transformer. Ah, gagamitan uli natin siya ng ano, ng analog tester. Ito, tetesterin natin itong ano, itong input niyang two twenty, yung line one, line two niya. Ayun, oh, open siya. Oh. Ibig sabihin, itong transformer na to, ah, sira na. Ito, meron tayong ano, bago. Ito, yung, ah, testerin muna natin yung input niya, yung line one, line two. Ayun, oh. Nagkaroon ng ano, ng contact siya. Ibig sabihin, okay ito. Kaysa ibabalik na natin siya sa dati niyang pwesto. Kung gagana na siya. Ah, on natin. Alagay natin sa A M.